Hello guys, for today's video, wala lang, lakad-lakad lang ta daring dapitan. Lakad-lakad lang ta daring dapitan. Dako-dako na to na itong mata. Char. So tugnaw pero dili gaanong tugnaw, much better karon nga adlaw kaysa the past days ba. Grabe ka tugnaw, pero karon medyo okay okay ra. Kaya-kaya ra nato, no. Nga wa ta nagbonnet, nag-hoodie na lang ta, charot. Actually, akong ipaila-ila sa inyo ang akong 12 years old na hoodie. This is my first hoodie ever here in Kuwait. Regalo sa ako sa akong madam sa una. And until now, buhi pa gyud siya. No? So, inampingan gyud nako ni siya kay grabe ka sentimental value because this is my first hoodie here in the Kuwait. No, pag abot nako diri, mo ni regalo sa akoang among bayi. Kung nakabantay mo, so kung nakita niyo, mga kairim, sometimes magsuot kog hoodie nga green. So kauban na sila ani, so duha man ni siya kabuok. Green at saka mao ni siya nga color maroon. Maroon ba? So dapat terno ni siya na ani siya ay pajama or jogging pants or jogger, something like that, something like this. Char. So duha ni sila pero ang iyahang partner, ang iyang terno is dili na nako siya masuot because expand tag-ayo. <laughs> Because dako na kayo ta, no, di na nato siya masuot. <laughs> Huot na kayo sa atong balakang. <laughs> Charot. Umaapaw ang ating bilbil at saka katyanan. <laughs> Di na nato siya masuot. So mao na nga giginampingan nako ni siya. So kung wa pa makabalo guys, ang amo akong amo sa una nga which is garigalo ani is wala na siya. Nasa siya heaven na siya, no. Magfo 4 years na. 4 years na. Nasa heaven na siya. And mao ni ang iyang regalo. First ever hoodie sa Kuwait kay naabot ko diri sa winter season, which is December 25 exactly na ako diri sa Kuwait kay December 23 nag-flight ko, December 24 stop over sa Dubai, and then December 25 exactly na ako diri sa Kuwait. So diri ko nag-Christmas, which is tugnaw kayo. And then <laughs> morning, first ever hoodie and na no. So giampingan gyud nako siya. So okay pa gyud kayo iyang kuan, ang iyang quality, okay pa kayo siya. And then kanang surprise ako until now kasya pa sa ako ang bukton, pero di na nato masara. <laughs> Di na nato siya masara. Kay grabe, dako na kay tagtiyan. Ato na lang gyud dawaton nga parte na gyud natong dako. <laughs> Kung sa una large ta, karon triple XL na ta. <laughs> Basta paita. But blessing gyapon, thankful gyapon ta kay Lord kay <laughs> naabot ang ingani kadako, charot. So mo na nga wala lang ako lang gisulti sa inyo ha, guys, kung unsa ka sentimental value. Actually, naa na ko'y daghang jacket. <laughs> Ako na hinatag sa akong boss, sa iyang sisters. Naa na ako'y mga jacket nga gipangtaguan, ang uban gani ako anang gipa cargo. But kani gud siya, di na ako siya ma-let go. Ang katong green og kani siya. Di na ko siya ma-let go because siguro memory sa akong amo sa una, tungod kay grabe kabuutan niya. Baga mura ra mig mag sisters. Grabe kabuutan niya mo. Di na ko siya ma-let go. No, kay murag grabe ka sentimental value ba. And from my heart, I can't let go. <laughs> From my heart, I can't let go. Naa pa siya giregalo sa ako, which is kung makakita mo, always na ko suot ni nga gray nga t-shirt, which is Levi's. The original. <laughs> Charot. Iya sad ning regalo sa ako nang adto mig mall. And then mag-adto na mo sa mall, which is namili-mili mi dito mga sanina sa bata. Na ako'y nakitaan nga usa ka side nga pang adult nga mga t-shirt. So pag abot na ko dadto sa bas ko mga alaga. So nagpili-pili ko, which is favorite na ko ang blue, black o tsaka gray. And then wala ko kakita blue, and then nakakita ko gray. And then abi na ko barato ra. <laughs> Gidala na ko sa counter, ana ko nga, "Mother." Ana ko, "Nanay." Kay mama man akong tawag sa iya. Ana ko nga, "Mama, palitan ni be, akong suoton." Ay siya nga, "Sige, ibutang." So paglantaw kay mahal man diay kay as you can see, Levi's siya. And then <laughs> ana ko nga mga ganahan ka na, ana ko, ganahan ko sa color din kay igo na ko siya. Ganahan kay ko, which is ginaampingan gyud ni nako siya siguro mga itong background is ang prayer mo music nila. Tapos giampingan gyud nako siya kay mga siguro mga after ni napalit, mga 2 years after ni siya napalit, nawala na siya. So pinalit gyapon ni niya kani akong ginasuot always nga t-shirt gray, Levi's. Pinalit gyapon ni niya. And then naa sad may kanang mug nga naa didto sa Kuwait, nabilin kay nami karon sa Saudi. It was just dugay na pud kay ito, mga pila ka months after namo to napalit nga baso, nawala na sad siya. So kadto nga baso na na siya sa almost 4 years na pud siya kapin. Kay napalit naman to namo siya daan before siya nawala sa kalibutan. So regalo sad to niya nako kay hilig kog kape. So which is tagsa mi, ang iyaha is purple, ako is blue.
Then nabuak na iya ha before, and ako ang blue wa pa gyud, lig-on kay siya. And I can't imagine nga mabuak nako siya. So ginaampingan nako siya every time nga sometimes makakita mo sa akong video nga na ako'y kape and then dako ang akong baso, akong mug. So mao to siya, regalo to sa akong among bayi. So daghan kay kog mga memories and things nga pinalit niya sa akoa na I always treasured and giampingan gyud nako kaayo kay kuan ba, kanang siyempre memories na lang sa iya. Then I have my phone in the Philippines, charot, which is iPhone 6. So sa iya sad to gikan, although gibayaran nako siya, but gipabayaran ra niya og 1/4 sa price. No. Actually naguba siya kay nahulog, <laughs> naguba ang screen. But wala na ko siya gi-let go. Pwede pa naman siya paayo, no? Then ipa kuan lag usab ang iyang battery, ipa electric og usab. <laughs> Kay dali ra siya malubat karon. And mao to. So daghan kay siyang mga memories nga nabiyaan sa ako ang heart and mga things nga iyang gipangregalo. Actually napay mga sanina nga iyang pinalit na until now pa nako gamita. Naay mga kagamitan nga iyang gi regalo sa kuha sa una, like mga t-shirt, pajamas, shoes. Actually na giregaluhan sad ko niya sa unang cellphone, no, gihatag nako sa akong anak before. So grabe kabuutan sa akong amo. Mao na nga this is the proof. Proof <laughs> nga sa kabuutan sa akong amo di na ako siya ma-let go, no, bisag huot na, dili na nako siya masara, look. Diba, di na masara, di na matubunan ang akong bilbil. Tama na lang yun siya dinhi, tama na lang siya dana. No, di na nimo masara. But dili gyud nako siya ma-let go because I can't let go. No. Although na bisag wala na siya sa kalibutan, na siya special place here in my heart and I can always remember and treasure the memories and the kindness nga iyang gihatag sa kuha. No, gipabati niya sa kuha kumbaga we're mig mag sisters. <laughs> Eh siguro mao sad nay mga butang nga akong gi-always nga ginakuptan. That's why nga I always love the kids, <laughs> no. Bisag wala na siya, I always love the kids nga bisa same before or more than nga tong naa siya, kay murag gusto nako ipa-feel na makabawi man lang sa kabaitan na pinakita niya noon. Actually sa una, pag I always have a problem, like financial problem, perminti ko niya ginatabangan, no.
Perminti niya gihapuhap akong likod pag maghilak ko. So mao na nga grabe ka memories, no. So it hurts a lot <laughs> sa unang panahon nga yung pagkawala niya, dugay ko naka-move on. So sometimes maghilak ko nga matulog kay makahuna-huna ko ba <laughs> naa pa siya. Then sa magdungan mig kaon, everything nga iyang gikaon ginakaon sad nako. Manggawas mi sa mall, unsa iyang orderon, more than pa ang amount sa akong gina-order kay ingon siya nga ayaw lantawa ang price once nga gusto kang mukaon og food. Kay if you love the food, don't say the price. <laughs> Di ba? Sana all. So, I love my past amo. No? Love her so much. And her memory is always in my heart. And I never ever forget that precious and that kindness, the love. Sabaan mo na ko nga iyang ginahatag nako. So kung usa man mo sa naka nabe, usa man mo sa naka-feel og ana nga love, be thankful sa inyong mga employer.